Oh guys, good afternoon. Ah, ito maghanda na ako ng pagkain ng aking mga alaga. Ito, nagdo dinurog-durog ko lang yung mga leftover na kanin. Oh, ito yung ipakain ko sa mga alaga ngayon. Ngayon, nagsawa na sila sa ulam ng sardinas. Nilutuan ko sila ng nilutuan ko sila ng mga bituka ng isda. Ito yung ulam nila. Pinaksiw ko. O yan, pinaksiw ko yung bituka ng isda para ulam ng aking mga alaga. Ngayon, ihalo lang natin yan. Maglagay lang tayo dito. O kasi siguro nangati sila sa yung panay ang kain nila ng sardinas. Kaya nilutuan ko sila ng bituka ng isda. Pag bumibili ako ng isda, hinihingi ko yung bituka tapos pinapaksiw ko din. Mm. Kasi gusto nila to, gusto nilang ulamin to. Oh. Ayan, nakahanda na yung ulam nila, kaya magpakain na ako guys. Okay guys, thank you for watching. Bye!